Sagan! Hello! Meow! Mga sunod ng sunod. Sunod ng sunod. Kala mo mawawala ako. Matay ng daw ng sili. Ito, maraming halaman dito. May dragon fruit. Yan, turmeric. Kamote, kamote. Tapos, patola. Yan. Maraming saging din dito. Ito, kuha tayong sili. Kuha tayong sili. Ito, sili. Yun pa. Tapos yun pa, sili. Yun. Sili, sili. Ah, bit-bit. Kuha kayong plastic. Bit-bit nyo. Tulungan nyo ako. Nora. <laughs> Alo, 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 alo. Nora, Nora! <laughs> Yeah. <laughs> Yeah. Kiss niyo ako. <laughs>